Hi mga kasmorgs! Mahilig ba kayo sa Barbie? Ito po ang Barbie the Movie at nakakatuwa naman dahil isa ko sa nagbe-benefit ng uh, panonood ng sine, which is unusual naman noong mga uh, old days dito sa Saudi Arabia dahil bawal po ang sine noon. Pero ngayon nakakatuwa dahil open na open na. Actually last year pa ito and isa kami sa mga Pilipino na nagbe-benefit sa panonood ng sine. So ano pang ginagawa niyo mga kasmorgs? Hindi na ako magsasabi ng maraming spoiler alert dito sa panonood ng Barbie. Basta masasabi ko, nagandahan ako. Sulit yung pera kong forty-five riyal kung standard uh, uh, ticket yung bibilhin nyo. Pwede kayong bumili sa online. Meron po sa movie, dun sa A M C Cinema, meron din sa kung saan-saan. Basta hanapin nyo na lang sa website kung saan lugar kayo dito sa Saudi Arabia. Ayan maka, mga kasmorgs, basta mapapaisip kayo dahil unusual yung Barbie the Movie. May halong uh, nakakatawa, musical, and merong, uh, hindi siya for kids lang ha, dahil ito ay R twelve or P G twelve or R thirteen, ganun yung kanyang rating. So kailangan kung magsasama kayo ng mga bata or teens, ay kailangan may patnubay ng magulang na kasama. So basta masasabi ko sa inyo mga kasmorgs, sulit yung pera nyo. So ano pang ginagawa nyo kung nandito kayo sa Saudi Arabia, hanapin nyo na sa online. And this is not sponsored mga kasmorgs. And sana panoorin nyo itong uh, up next ng aking video. So yun lang.
Hi mga kasmorgs! Ayan, August ten, nung araw na manonood kami, and sakto yung pala yung opening day ng Barbie the Movie. Diyan kami sa movie cinema sa loob ng Cenomi Haifa Mall. At muntik pa ka talaga kaming malate. Actually, saktong-saktong four thirty p m dahil bumili ako ng ticket online which is forty-five riyal and bumili pa kami ng popcorn and slushy. Sa screen five kami nanood. Ayan, papasok na kami. Ayan, nakaupo na kami at uh, pakain-kain na ng popcorn mga kasmorgs. And masasabi ko sa inyo na maganda talaga yung movie para sa akin. And siguro naman hindi naman yan ipapanood sa Saudi Arabia kung hindi uh, maganda yung movie. Ayan, patapos na. Kinuha ko lang yung uh, last part ng movie. Hindi naman yan bawal, di ba? So, ayan mga kasmorgs.
Ito kami sa Haifa Mall. Ayan, si Norcia. Nanood kami ng Barbie. Walang masyadong tao Thursday. Tatapos lang namin manood ng Barbie. Muntik pa kaming ma-late. Yan, yun yung pinanood namin, Barbie. Kaumpisa pa lang ngayon pala ang bukas, August ten, opening. Nandiyan kami nanood ng Barbie. Yan. Doon bumili ng ticket. Barbie. Yan yung pinanood namin. Ngayon lang pala nag-umpisa. Now showing, kaumpisa lang. Tapos ngayon namin pinanood yung first uh, showing day. Sakto, doon kami nanood. Barbie, manood na kayo. Maganda.
Barbie! Nood na kayo mga ka-smorgs. Sulit ang pera nyo sa panonood ng Barbie.
Tapos naming manood, umikot-ikot muna kami. Ayan, nabudol na ako. Marami na ako napuntahan. Actually dito, sale sa may Natural Touch dito sa boutique na to. And then, dito naman sa Manuel, hindi kami pumasok. Balak ko sana, kaso lang, malapit na maubos yung dala kong pera. Ayan, syempre, mabubudol na naman tayo kung hindi tayo magpipigil. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga customers na pinasukan namin. Ang daming sale. May tatlo twenty-nine, tatlo fifty-nine. O diba, merong isang pirasong lotion, seven lang. So nakalima ako. Umaabot din ako ng mahigit isang daan dyan sa loob, kakatingin. Actually, hindi lang tingin, nakabili rin ako. O diba, meron tatlong uh, uh, scrub. Naku, fifty-nine or thirty-nine. O di nakabili rin tayo. Ayan, pumasok naman tayo sa Miniso mga ka, or Daiso. Ayan, nabubudol na naman ako dyan mga kasmarks. Ayan, naiwan nung, ewan ko sino naglapag dyan. So, binalik natin. Ayan mga kasmarks, ikot-ikot na naman. Ang dami talaga mabibili dito sa Daiso Japan. Para siyang Miniso rin.
Daiso, nakapunta kami, naka eighty-five real. Siya naman, sixty-six. Hmm, McDo. At wala nang budget. Hmm. Kaya nalobo. Enjoy na ang kumain. Hmm.
Oops mga kasmarks, hindi pa tapos ha. Ayan, syempre hindi naman nawawala ang selfie natin. Selfie pa more at selfie pa din. O diba? Sana matapos nyo hanggang dulo. At huwag nyo kalimutang isubscribe, i-like, and share ang aking YouTube at Facebook page mga kasmarks. Ang aking profile pa rin. So, meron din akong TikTok. Yun lang. Maraming salamat.